Ang ganda ng pagkagawa ng pugad niya. Ayan oh. Oh. Ang ganda. Tapos ang kagandahan niya mga kanter, aking pag-alaman sa nanay ko, ginagawa po yung gamot yan sa binat. Nilalaga yan, tapos pinapahugasan mo, lalagain, tapos ipainom dun sa may binat mga kanter. Magandang hapon mga kanter, welcome back again sa ating channel. May isi-share ako sa inyo, ito na may tungkol sa isang ibon na kung saan ay, ang tawagin sa atin dito sa Mindoro, sa Sablayan, ay kilala sa tawag na Balinsasayaw. Actually, ang Balinsasayaw mga kanter ay mahilig siya magpugad sa ilalim ng mga sapa, yung tabing ilog, kumbaga may tubig yung ilalim niya. Para yun ay proteksyon sa kanyang gagawing pugad na magiging itlog at hanggang sa makapisa mga kanter, maging sisiw ng kanyang mga anak mga kanter. Ngayon, share ko sa inyo, papakita ko sa inyo mga kanter kung sino pa po ang hindi nakakita ng pugad ng Balinsasayaw ay andito lang po sa likod po. Kupo na to sa may balite, yan, pakita ko mga kanter. Ayan mga kanter, kung nakakita nyo, nakikita nyo yan. Ayan, andyan yung nanay ay. Ayan yung nanay oh. Andyan yung nanay, ayun oh. Ayun yung nanay niya. Ayun, umalis. Umalis yung nanay, actually umalis na. Then ayan lang mga kanter oh, pakita ko sa inyo. At madaming ugat yung baliti na to. Yan. Yan, ayan po. Yan. Yan yung kanyang pugad. Pulidong pulido yan, napakaliit. Tapos napakaliit din po yung sanga ng kanyang pinaglalagyan ng kanyang pugad. Para kumbaga ay madali niyang maramdaman kung may darating na mga kaaway mga kanter o panganib sa kanyang sarili, kanyang pugad mga kanter yan. Titingnan natin sa taas mga kanter. Yan ang pugad ng Balinsasayaw mga kanter. Titingnan natin sa taas kung anong meron sa taas niya mga kanter. Kung may itlog ba siya o wala. Kasi lagi siya dyan eh. Yan, akyat tayo sa taas para tingnan natin. At ayan, inakyat ko ng mga kanter. Ayan oh. Ayan yung pugad ng Balinsasayaw mga kanter. Ayan oh. Ay, may sisiw pala mga kanter. Kaya pala andyan na siya naglalagi sa pugad niya mga kanter. Ayan oh. May sisiw pala. Ang cute ng sisiw niya. Oh. Kaya pala lagi siya dyan. Yan ang sisiw ng Balinsasayaw mga kanter. Oh, ha? Ang ganda ng pagkagawa ng pugad niya. Ayan oh. Oh. Ang ganda. Parang binalutan ng pandikit. Ginagawang soup yan ay. Yung iba. Tapos ang kagandahan niya mga kanter, aking pag-alaman sa nanay ko, ginagawa po yung gamot yan sa binat. Nilalaga yan, tapos pinapahugasan mo, lalagain, tapos ipainom dun sa may binat mga kanter. Yan, sana nawa po ay nagustuhan ninyo.